Saan kayo kumain dito?
Hindi, nag-trip lang si ano yan, si Tita, ano, Tita Asmin, oo.
Tita Asmin? Ha?
Tita Joy, oo. Pumunta kasi rito. Hindi ka sumama eh.
Si Tita Mike. Ha?
Hindi ka sumama eh.
Ayoko sumama.
Bakit?
Kasi, pumunta kasi ako kay Papa eh, para mangingi ng almusal ko eh. Di pa kasi ako nag-aalmusal eh.
Ah, nung nakaraan.
Kasi si Papa walang pasok kami, wala kaming pasok eh. Ando kasi si Papa eh, sa may ano eh. Pa? Ando kasi si Papa eh.
Oo, tawag ka.
Sa basketball. Pa?
Tawag siya. Hindi raw siya nakasama. Kasi nga, may pasok daw siya. Ganda rin ko <laughs> batuting na yun. <laughs> Naliligaw ako. Naliligaw ang usapan namin kung saan saan. Ay, nako. Eh, pamangkin ko na yun eh. Eh, nakakatuwa naman din kausap. Talagang, ang bata kasi, totoo naman talagang mga sinasabi niyan. Mga kinukwento, mga ano. Tatanungin mo lang maayos. Totoo naman yun. Matutuwa ka rin lang kasi siyempre minsan kasi gusto nilang maglaro, eh, hindi naman din ano eh. Kasi bata nga. Kaya hindi naman natin mapipigilang maglaro sa labas. Ganyan, yung ubusin yung oras doon. Kasi bata nga eh.
Ako magbebenta ng Jelly Ace.
Nang,
Ang Jelly Ace, pag may bumili ng fishball, tatawagin na lang kita. Papa, eto, mapapakita ko.
okay, sige. Eh, kasi kailangan nga, ang ano nga, sabi nga raw nga, tayo matatanda ang maging gabay ng bata para maging ano, mahubog sila.
Ang Jelly. Si Tita na, si Ninang.
Ayan, oh, eto naman.
Kuya Miko, si
Oh, ba't ano ba? Bakit? Bakit, ano yun, bakit tatago?
Kuya M, si
Oh, tatago eh, oh. Oh. Tatago.
Ito, maputi na ako ah. Tita Mike. Ito, galing to sa ulan to.
Tago. Ayaw makita sa camera.
Tita Mike. Tita Mike, galing to oh, sa may, sa ano ba yun?
Ay. Bakit?
Sa init.
Oo, huwag kang magpapainit. Pag mainit, huwag mong magpapainit.
Ito, dito, ang puti ko lang yun. Ayun, oh. Puputi na ako. Kay mama, maputi na talaga.
Kaya medyo
Masuso.
Kaya medyo ano.
Ay! Ninang! Nang!
Kaya kailangan ng bata, laging nandito tayong matatanda para gabayan natin. Alagaan. Sabihin, itama yung mga maling nagagawa. Minsan kasi hindi, ano yun, hindi nila alam. Kaya kailangan tayo maging gabay nila.
Ba't hindi niyo sinama si Aisin?
Diba? Yun lang. Maraming salamat.
Thank you!